Magandang gabi sa inyong lahat. Magba-Bible sharing na naman po tayo. At Panginoong Diyos, patnubayan mo kami sa aming Bible sharing ngayon at ikaw na po ang bahala na matatapos ito na walang mga kakulian. At kayo na rin po magbulay-bulay sa iyong banal na salita sa kung may Bible din kayo, magbulay-bulay din kayo sa salita ng Diyos. Sa ikalawang Juan 1 hanggang 11. Basahin niyo yan. Mula sa matanda, sa hirang na ginang at sa kanyang mga anak na tunay na mahal sa akin at hindi lamang sa akin kundi sa lahat din ng nakakakilala ng katotohanan. Alang-alang sa katotohanang nasa atin at sa atin magpakailanman, ipagkakaloob sa atin ng Diyos Ama at ni Hesukristong Anak niya ang paglingap, habag at kapayapaan sa pamamagitan ng katotohanan at pag-ibig. Labis, labis kong ikinagagalak na makitang namumuhay ayon sa katotohanan ang ilan sa iyong mga anak, alinsunod sa utos sa atin ng Ama. At ngayon, Ginang, ako'y may hihilingin sa iyo. Hindi isang bagong utos ang isinusulat ko sa iyo, kundi ang dating utos na sa simula pa'y nasa atin na. Mag-ibigan tayong lahat.
Ito ang utos na ibinigay sa inyo noon pang una. Mamuhay kayo ayon sa pag-ibig, at ito ang kahulugan ng pag-ibig na binabanggit ko, mamuhay ayon sa mga utos ng Diyos. Sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mga mandaraya, mga taong hindi nagpapahayag na si Hesukristo'y naging tao. Ang gayong mga tao ay magdaraya at antikristo. Mag-ingat nga kayo upang huwag mawala ang inyong pinagpaguran, kundi lubusan ninyong kamtan ang gantimpala. Ang hindi nananatili sa turo ni Kristo, kundi nagdaragdag dito, ay hindi pinanahanan ng Diyos. Sino mang nananatili sa turo ni Kristo ay pinanahanan ng Ama at ng Anak. Sino mang dumating sa inyo na ibang turo ang dala, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, ni huwag ninyong batiin, sapagkat ang bumabati sa kanya ay nagiging kaisa niya sa masamang gawain. Ayun. Dito sa ano to eh, nananawagan siya sa ano, sa mga matatanda, sa ginang, na ang kanyang mga anak ay namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ganun. Na, kaya masaya tayo kung mga anak natin ay namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. At saka pamilya natin, ang saya-saya pag namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi sabi ng Diyos eh, na ano, Hindi man ako matuwid, pero ang sabi ng Diyos na malaking tulong ang panalangin ng taong matuwid. Kaya ang Diyos pa rin nakakaalam na kayo din, magbulay-bulay din kayo at magpatotoo din kayo para sa kaligtasan nating lahat tungo sa buhay na walang hanggan. Kasi sabi niya doon sa ibang verse na basa na natin ng isang araw ba yun na ipinagkaloob na sa atin yung buhay na walang hanggan eh. Nang tanggapin natin si Jesucristo na anak ng Diyos at kinikilala natin ang Diyos Ama. Kaya ganun. Kaya magpatotoo din kayo at huwag kayong mahiya dahil sabi ni Jesus na kung ikakahiya ninyo ako sa harapan ng mga tao, ikakahiya ko rin kayo sa harapan ng aking amang nasa langit. Para hindi mangyari sa atin yun, kaya huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot. Kasi ang pagkatakot ay katumbas ay ka ano ng ka ang katumbas ang kapalit niya ay parusa ba. Kaya ganun. Ang pagkatakot ay ang kapalit ay parusa. Kaya upang hindi tayo maparusahan ng Diyos, huwag tayong matakot. Sa halip ay tumawag tayo sa Diyos at magpatotoo tayo at humingi tayo ng tawad. At sabi ng Diyos na manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon upang hindi kayo madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda pero ang katawan hindi. Yun nga eh, sinasabi ng Diyos na ang espiritu ay nakahanda, ang katawan hindi, kasi busy nga sa mga kalayawan, sa mga hindi kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya ganun, kaya sinasabing hindi handa ang katawan kasi busy sa mga inuman, sa diskuhan, sa sayawan, sa binyagan, sa kasalan, ganun. Kaya yun ang sinasabi ng Diyos. Pero ang Diyos pa rin nakakaalam sa budhi natin kahit kung saan man tayo at nananalangin tayo, walang imposible sa Diyos dahil ang Diyos ay walang hindi mapangyayari. Kaya ganun lang po. Sana may matutunan kayo at magpatotoo din kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at si Jesucristo na nagkatawang tao na anak ng Diyos. Bye for now. Thank you for watching.